Sige, sige, sige lang.
Yan na, Ustad, yan na, yan na.
Ay, parang manok, oh.
Bismillah, Ustad.
Bismillah.
Oh.
Mashallah.
Masarap. Iba kulay ah.
Mashallah.
Bismillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabarakallah, mashallah.
Allahu Akbar.
Tabarakallah. <laughs> Mashallah.
Mia Mia Arnab.
Mashallah.
Halal, halal.
Rabbit po mga bro, rabbit. Pero masarap, mashallah.
Masarap yan.
Oh, Bismillah. Mashallah, tabarakallah.
Oh,
Oh.
Sana, sana.
Yan si Ustad Ibrahim, mashallah. Oh, yan, bismillah. Ano, Ustad? Masarap.
Masarap po.
Masarap. Ibig sabihin, Ustad, yung mga hindi kumakain nito o ayaw nilang kumain nito, okay lang, huwag silang kumain kasi hindi naman siya obligado, no?
lang na
Pero huwag niyo lang sabihin na haram.
Haram.
Kasi walang dalil na ito ay haram. So, nasa sa'yo yun kung kakain ka or hindi. Huwag ka lang magmagaling na sasabihin mo na, ay, paano niyo kakain na di naman para kayo mga ganito.
Nabanggit sa hadith na si Anas radiyallahu anhu ay nagkatay ng kuneho, ng rabbit, pagkatapos ay kanyang inihaw, katulad din nito. At pagkatapos ay kanyang ibinigay kay mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at tinanggap naman ito ng propeta. So, nangangahulugan lamang yon na halal yung pagkain ng kuneho.
Hindi naman siya obligado, Ustad, no? Hindi naman siya obligadong kumain ng rabbit, no?
No, hindi naman.
Ang iba kasi, Ustad, eh, nandidiri sila or naawa sila sa ano, paano ba yun?
Ang kaida kasi, mga kapatid, ay hindi dahil hindi mo kinakain yung isang bagay, ay hindi na rin pwedeng kainin ng Oh, kung hindi mo bet.
Kaya hindi mo bet, hindi mo gusto.
Kasi may mga tao, halimbawa, na hindi kumakain ng karne ng kambing, halimbawa.
Oo.
So, ibig sabihin ba nun ay haram yung pagkain ng karne ng kambing? So, sa dabit, sa paghahatol ng mga pagkain, ay babalik pa rin tayo sa Quran at sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam.
Paano yun, Ustad? Siguro nagkakasalad siguro yung halal pero sinasabing haram, no? Pag oo, nagkakasala yun eh.
Oh, dahil si Allah subhanahu wa ta'ala, Kanyang isinumpa ang tao na kanyang ipinagbabawal yung ipinahintulot ni Allah at kanyang ipinahihintulot yung ipinagbabawal ni Allah.
Ayun.
Isinumpa yun, kasumpa-sumpa yun.
Ayun. Subhanallah.
Sinumpa ni Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat ang may karapatan lamang na magpahintulot at magharam, magbawal, walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah
Ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, alam niya siyempre yung mga halal at yung mga haram na inahatol o kaya ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
So, mayroong hayop na nakikita sa disyerto, tinatawag na dab. Si Khalid ibn al-Walid, radiyallahu anhu, nagkatay siya ng ganon.
At sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, sige, kumain kayo ng dab daw. Sige, magsikain kayo. Pero ako hindi siya kabilang sa mga kinakain ko. Ibig sabihin, hindi niya bet.
Hindi niya bet.
Hindi niya bet. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi bet ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay bawal din na rin sa atin.
Ayun.
So, ibig sabihin nun,
Ayaw lang niya.
Halal yun. O, halal yun.
Ayaw lang niya, pero Halal yun.
Hindi niya type.
Ayun.
Oh. So, ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na mismo yun, ha? Ano pa kaya kung tayo-tayo lang yung magsabi na, haram yan kasi hindi ko type. Di ba?
Hindi yan So,
So, wala tayo sa lugar. kahit ang propeta, wala siya sa lugar.
Kung ayaw mong kumain yan, huwag ka namang maging KG sa kanila eh. Gusto nila eh. Ikaw ayaw mo eh. Di ba?
Ang gagawin nating basihan rito ay ang Quran at ang Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At kailanman, kailanman hindi naging basihan yung hawa ng isang tao. Anong ibig sabihin ng hawa? Yung sariling kagustuhan lamang, yung bet, desire, yung type. Type ko yan, so halal yan. Type. Kailanman hindi naging ganon yung basihan sa paghahatol ng haram at halal. Dahil kahit ang paghahatol natin sa haram at halal ay kung ano yung nakasulat at kung ano yung napapaloob sa Quran at Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam at hindi kung ano man yung gusto natin o kung ayaw natin.
Ayun, masha Allah, masha Allah.